Nagahinam-hinam na ang mga atleta alang sa moabot nga Batang Pinoy 2024 nga matigayon sa bulan sa Nobyembre ning tuig sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang City Sports Division nakasugod na sa pagpahigayon sa qualifying tournament sa managlahi nga disiplina sama sa contact sports nga gihimo sa Lagao Gymnasium. Usa sa mga atleta ang tudo kayod sa dula og nakadaog pinagi sa first round knockout.
Oh, sir, ning banat-banat may training aron para maayo ang performance dito sa ano ba, sa Palawan, sa Batang Pinoy.
Todo suporta usab ang inahan ni Shadrach bisag gikulbaan. Dunay hika ang anak maong ilaha kining gipasulod sa sports nga Muay Thai. Samtang malipay usab nga gibalita ni Coach Raul Sevillano nga nangandam na usab sila sa ilang mga atleta sa ilang gym.
Pero nakulbaan ko syempre as a mother. Ano, si Toto Manggod when he was still young, kanang asthmatic. So the reason nga nung gisulod mo siya sa contact sports para mawala yung pag-asthmatic.
Pinagi sa pagpaningkamot sa training sa mga bata gikan eskwelahan, training ana lang ilang kuan routine sa ilang training.
Samtang gipaniguro sa labaw sa City Sports nga si Lady Manalo nga ilang hanayon ang ilang pagdumala sa Batang Pinoy 2024.
Na ubay-ubay na pod ang nagpa-register katong natapos na sa ilang selection process sa kinsa tong ipadala nato sa National Championship sa Batang Pinoy. So kana siya, ready na pod ang uniforms actually nila, gi-see to it jud na sa atong local government.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verjason, Brigada News.